Oh guys, dito kami sa Tardy Hill sa Mimitu. At dati pumunta na ako dito pero 8 months ago na ata yun, 6 months ago. Ayan, kasama ko si Jay. Hi guys. Tingnan natin kung maganda pa rito. Ah, yan. Ganda ng tulay guys, oh. Tingnan nyo. Ganda ng tulay. Tara. Tingnan natin dito banda sa may taas. Grabe. Ay, so, tingnan madulas. Presko dito. Yan oh. Ganda ng view. May view dito guys. At marami rin pumunta dito. Maraming namamasyal. Kasama ko. Picture picture lang. Alam ko iniikutan to eh. Ikutan namin. Tingnan guys, ang taas oh. Grabe. Pag nalaglag ka dyan, pilay ka sigurado. At doon kami galing. Gumagalaw yung tulay. Yan na guys. Pinakadulo. May parang waiting shed dyan. Na. Yan siya guys oh. Kitang-kita yung mga bundok. Kasama ko. Maingat na, paakyat siya eh. Ganda rito guys. At spot din dito guys. Marami rin pupunta rito. Bali, kanina may mga nasalubong nga kami. At ayan, may hagdan pa dito. Akyatin pa natin. Tingnan natin kung ano pang meron dyan sa taas. Yan guys. Tingnan natin kung meron pa dyan sa taas. Kasama ko. Ah, ano kaya meron dito? Yun, meron pa doon banda. Bangin na pala dito guys, oh. Ayan oh. Bangin na dyan. Tanglalim. Grabe. Kung nahulog ka dyan, sigurado. Hindi ko na saka pupulutin, oh. Tingnan mo lalim guys. Grabe, nakakahingal. Dito na kami sa pinakataas. May daanan dito.
May tao dito.
Anong oras ba yung train niyo?
Oh. Yung daanan guys. Oh, bangin-bangin na yan guys. Ay, may hagdan uli. Yan, may hagdan. Akyatin natin. Yun. May mga ano pala dito guys. Ang bundok na natuyo. You know. Grabe. Kitang-kita yung mga bahay dito. Dito kami galing kanina. Grabe, lakas ng hangin, no? Tingnan niyo yung kawayan. Tamang lakad lang sa park. Sama si Jay. Park pala to guys, park. May mga nasalubong na kami. May mga naglalakad din guys. Yan guys, pababa naman siya. Ang taas. Matarik. Pababa naman kami. Yan, may mga tao na nasa lubong namin. Mukhang pagod na pagod sila.
Exercise?
Paakyat kasi. Oh, pwedeng mag-exercise dito. Maganda mag-exercise dito kasi paakyat. Pag ganito mga paakyat, magpapawisan ka talaga guys. Ikutan pa namin. Papawisan ka talaga dito. Kanina paakyat, ngayon pababa naman. Grabe. Yung puro akyatan guys. Ayun, meron pang daan doon. Pababa na naman, tapos akyat na naman doon. Ito, baba muna. Tapos doon, akyat. Ganda ng view rito. Baba na naman ulit. Tapos ayun isang hagdan.
Diyan tayo pupunta guys. Yan dyan. Yan yung parang hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta puntahan na lang natin.
Baon.
Tara.
Ay, ang tawag doon yung ano?
Yan guys. Ayun yung mga ito yung ano kanina. Parang ito yung lupa ba. Tabi-tabi po, makikiraan po.
Ganto, meron din sa Pilipinas ganto. Oh, di ba?
Yun o. Hindi ko alam tawag dyan.
Nara.
Pinya yata yan eh.
<laughs>
Salamat nakarating din guys. Pero mas matarik to.
Nakarating.
Oh. Grabe yung tarik na ito.
Oh, meron pa dyan sa kanan, oh.
Ah, doon niya, papasok doon sa kabila. Dito na tayo.
Ah, bumaba ulit tayo mamaya.
Hindi na babalik dyan. Doon tayo sa kabila. Iba yung way niyan eh. Ito matarik oh. Matarik. Yan guys oh. Grabe. Ah.
Kala ko lang, tuloy lang yung pupunta natin. Hagdan pala eh. <laughs>
Ah. Pagod na. Taas na oh.
Dapat nagdala tayo tubig. <laughs>
Tara, pati na lang. Taas oh. Sa paliko pa. Ah. Grabe. Sa isa pa. Yan man guys oh. Ang tarik.
Magkukurus time pa ako.
Sayang, nagkukross na rin eh. Grabe. Ah. Pagod. Pagod si Jay.
<laughs> Parang aso na ako dito.
Ang taas eh. Grabe. Sa taas na kami. Grabe. Grabe hingal ko. Ayun siya guys, sinasabi ko. Yan. Grabe. Grabe, taas. Yan oh. Kita mo na yung syudad. Grabe. Tingnan yung view guys. Yan yung view sa pinakataas guys. Ayo. Kita yung dagat. Ay, mga tao din. Ayun yung pangalan niya. Tart Hill Nature Park. At ito yung tulay kanina. Ito. Ito ang madaanan natin. Ito yung mga paakyat. At yan. Ayun. Ito yan. Grabe yung taas. At ito. Bali yan.
Bali, nalibot na natin. Ito naman yung court. Tardy Hill Nature Park. Yan, pagod na pagod yung aking kasama. Kala daw niya tulay lang. Paakyat pala lahat.
Parang ano nga siya?
Guys, tapos na kaming umikot. Balik na kami dito sa baba. Pero hindi na kami dadaan sa mga hagdan. Dito na kami dadaan sa parang kalsada. Simentado na siya. Grabe, nakakapagod kung babalik pa kami doon. Muntik na kami di makaakyat kanina sa tulay. Hagdan na pataas. Grabeng tarik. Sa ng paa ko. At balik na kami dun sa baba. At uwi na rin kami. Sana nagustuhan niyo yung view, guys. Malapit lang naman ito dito sa amin. Siguro pag binike mo mga 30 minutes or 25 minutes siguro pag bike. Pag motor mga 15 minutes lang. Yan, puro ganyan na guys. Sementado na yung dadaanan. Wala nang hagdan-hagdan. Yan. Maganda rito. Bundok siya. Yan o, nag-enjoy yung kasama ko. Nag-enjoy sa pagod. Guys, nasa pinakababa na kami. Ayan. At uwi na rin kami ng dorm. Tara bay, dito yung daan.
Sarado kaya?
Baba na kami. Ayun yung court. Yun, banda ron.
Ah, may court din.
Ah, may court dyan, covered court. Balik na kami ng dorm at nakalibot na rin kami. Grabe, kapagod ko doon. Malamig kaya hindi pinagpawisan ng todo. At ito, patag na yung daanan, hindi na hagdan-hagdan. Pababa na to. Bali, doon na kami sa parkingan ng motor at balik na kami ng dorm. At naipasyal ko na naman kayo dito sa Taiwan. Baba na. Next video na lang guys. Ingat lagi. Bye bye.